Ako nga pala si Ka Lomee. Gusto ko yumaman, kaya lahat ng paraan ay gagawin ko para maabot yun. Tara, samahan niyo ako. Ngayong araw, merong hindi magandang nangyari. Na-aksidente ako sa motor. Kawawa si Uno, ang daming gasgas. Ito nga pala yung gamit ko sa paghahanap buhay. Ang aking nag-iisang motor. Si Uno. Si Uno ang pangalan niya. Kasi sabi nila, pag magpapangalan ka, dapat numero para walang katapusan. Yun nga, sa bilis ng pangyayari, bigla na lang ako natutulala. Akala ko panaginip lang. Akala ko kulang lang sa tulog. Pero tunay na pala. Medyo nahapdi-hapdi na siya dyan. Pero tuloy lang ang paglolomi. Tuloy ang serbisyo para sa mga customer nating lagi tumatangkilik ng ating lomi. Huwag po kayo mag-alala, tuloy po ang ating laban. Tuloy-tuloy ang paghahalo ng lomi. So malapit ko na siyang iparada, pero nanghinayang ako kay Uno. Napakabait pa naman ng motor na to. Shoutout sa iyo sa nakasabayan ko. Mag-iingat ka sana sa susunod. Hindi na lang kita binangga kasi lalaki pa ang abala. Pinabayaan ko na. Ako nagtayo sa sarili ko. Kasi pagdadamihan pa kami ng tao. Buti na lang full piece ang helmet ko. Kaya sa inyo mga nakamotor, mas maganda pag uh, kumpleto mga rider gear nyo. Dito nararamdaman ko na tumutulo ang dugo. Talagang masakit na siya. Malalim nga pala ang tama ko dito sa tuhod. Nagpapasalamat na nga lang pala ako sa Panginoon Diyos kasi wala akong kasamang bata. Kung sakaling walang pasok, baka may naisama ako. Thank you, thank you pa rin po. Buti ito na lang ang tama ko. Medyo talagang hapdi na pero kaya naman yan. Luto pa rin tayo ng lomi. Sayang ang araw. Manghihiram lang tayong gamot. May natutunan naman din ako dito kahit konti. Pag nadapa ka, bumangon ka. Wala namang magbabangon sa'yo kundi sarili mo lang. Hindi ko alam kung kakayanin ko maghapon nakatayo. Kasi talagang masakit na masakit na. Hindi ko na nga pala sinabi sa amin yan. Kasi ayoko mag-alala pa sila. Maliit lang naman ang disgrasya yan. Sinus, pinupunasan ko na nga pala ng alcohol yan. Pinipilit ko lang kasi talagang masakit. May betadine din at saka may amoxicillin para malinis yung sugat. May araw talagang darating na ganyan, pero kailangan mo lakas ng loob. Wala namang ibang magtataas sa'yo kundi sarili mo. Kayang-kaya naman yan. Sa oras na yan, isa lang ang tumatakbo sa isip ko. Kakayanin ko pa ba? Tutuloy pa ba? O uuwi na lang? Pero mas nanaig sa akin yung pagtutuloy. Wala mang makakapigil sa akin ito. Mataas ang pangarap ko, sugat lang yan.
Mas lalo akong ginaganahan lalo na pag ang mga customer ko ay laging ganito. Talaga namang nag-uumapaw ang aking saya. Sabi ko, kahit may sugat ako, tuloy ang pagluluto. Walang magbabago. Sabi ko sa mga customer ko po, pasensya na po kayo at pilay. Okay lang yan, kuya. Basta ipagluto mo kami. Wala akong masabi kundi salamat. Napakalaking pasasalamat sa inyo. Dahil sa inyo, na pupunan ko ang pangangailangan ng pamilya ko sa araw-araw. Sa susunod na mga araw, mas lalo itong sasakit kasi magbabanat ng mga buto. Pero wala tayong magagawa. Ganun talaga. Nakautong din naman ako ng maghapon. Ito na nga at pauwi na. Dito ko palang sasabihin sa amin na ako'y na-aksidente para ma-lessen ang kanilang pag-aalala. Talagang hindi itiniis ko maghapon na walang sabihin sa kanila para talagang hindi na sila mag-alala para sa akin. Ako'y pauwi na. Salamat sa inyo. Bye-bye. Sunod sa ingat. Ingat-ingat din sa atin mga ka-riders. Mag-helmet kayo para safe ang ulo. Kala ko nagmumug na ako ng ngipin. Bye-bye.